Hello mga kasipag, sa video na ito may ituturo ako na mga feature ni Messenger na baka hindi nyo pa alam o hindi nyo pa naitatry. Hindi na natin patatagalin pa, simulan na natin. Ang una ay ang pagse-save ng mga photos and videos galing Messenger. May nagtanong kasi sa akin kung paano i-save sa cellphone ang mga photos and videos na hindi na kailangan i-mano-mano sa pagse-save. Una ay magpunta tayo ngayon sa Messenger, e-click lang ang chat box nyo nang nagpasa sa'yo ng mga photos and videos. Kung makikita natin ay mano-mano pa siyang nase-save. Try natin i-update muna si Messenger para mag-appear yung ganitong feature niya. Ayun, naka-update naman, try natin i-uninstall. Then install ulit natin. Then tap open. Then ayan, buksan ulit natin yung chat box. Tap natin itong picture, ayan, ganitong feature yung ginagawa natin madalas pag nagse-save tayo, tas pipindutin lang natin yung down arrow para ma-save lahat. E paano naman ang maramihang sinend na videos sa'yo? Punta tayo sa icon ng information sa taas, scroll up, then i-click itong save photos and videos. Then toggle on lang natin siya at automatic na itong magse-save ng mga photos and videos sa gallery o album ng cellphone mo. Once na nagpasa siya ulit ng mga photos and videos, try natin ulit pagkapasa niya ng mga pictures. Ayan, silipin natin sa album. Pangalawang feature naman ay ang hindi nila makita sa chat box nila na nasend mo na ang message na isinend nila. Halimbawa, mag-send tayo ng message sa kausap natin. Pagka-receive sa kabilang account ay i-open natin ang message. Makikita natin na nasend sa kabilang account pagka-open natin ng chat box. Try natin dito sa main account ko na mag-set sa settings. Punta tayo sa information icon sa taas at hanapin itong read receipts. Makikita na nakatoggle on lang ito at i-off natin. Sa paraang ito ay hindi malalaman ng kachat natin na nasend na natin ang message nila. Try natin mag-send ng message sa kabilang account. Makikita na hindi na na-notify sa account niya na nasend mo na yung message. Pangatlong feature naman ay alam nyo ba na pwede mong i-download ang messages and other information mo sa Messenger? Sa mga hindi pa nakakaalam, eto ituturo ko. First, pumunta sa Messenger at pindutin itong tatlong guhit sa itaas. Then pumunta sa settings icon. Then scroll up, at i-click itong See More in Account Center. Then piliin itong Your Information and Permissions. Then tap Download Your Information, at i-click itong Download or Transfer Information.
Dito piliin natin yung main account natin, and click next. Dito sa how much information do you want, piliin natin itong specific types of information dahil tayo ang pipili kung alin ang gusto natin i-download tulad ng messages, post, pages, events, polls, stories, link history and so on na pwede nyong pagpilian. At dahil messages ang gusto natin, itap natin and i-click next. Dito sa what do you want to do with your information, depende sa atin kung dito natin ita-transfer yung file sa device natin o ita-transfer sa ibang destination tulad ng Google Drive or Dropbox. Then balik tayo sa download to device kasi gusto ko dito i-transfer sa device ko. Dito depende sa atin kung anong araw or last week, last month or last three months and six months and so on ang gusto natin i-download o pwede rin natin i-custom kung alam natin ang araw na gusto natin. I-try ko itong January five to six twenty twenty-five lang kasi masyadong matagal na pag last week pa kinuha ko, then click set and save. Then sa format depende pa rin sa atin, sa akin H T M L para pwede ko ma-view sa Google Chrome o pwede sa ibang reader. Then sa media quality depende sa atin kung low, medium or high quality, sa akin medium pinili ko, then click create files. Ayan, antayin na lang natin dahil in progress pa siya, tatagal pa ito ng mga thirty minutes or more at pag okay na ay magno-notify naman si Facebook kung ready to download na siya and rekta na ito sa file manager natin. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.